Okay, good morning. So, meron pong nagtanong ng isang comment sa YouTube natin kung matagtag po ba ang Jimny. So, hindi ko siya maikumpara nung original po niya kasi nung binili natin tong Jimny sa brother ko, na-upgrade niya na ng shock absorber kasi nilift po niya ng 2 inches, then nagpalit na rin siya ng Jaos sa shock absorber plus yung lifting kit. So itong nilagay niyang suspension na bago is very happy po kami, malambot. So kahit ganitong mga lubak-lubak, hindi siya masakit sa katawan. So mararamdaman mo na maganda yung suspension niya. Pero ang pagkakasabi po niya sa akin, yung original daw po na shock absorber nito, mas malambot pa. So kapag ganun po, ibig sabihin, mas komportable yung original na shock absorber kahit hindi mo na siya palitan. So sa mga nagko-consider po na kumuha ng Jimny, maganda po ang kanya, ang suspension niya. Very happy po kami. So, sa malalaking lubak, nagsisway lang din po siya pero hindi siya yung alam mong matigas na ibabump, i-dribble yung pasahero niya. Then dito po sa kalsada, ganda lang din, hayahay yung kanya, yung suspension niya. Sumusunod, and then hindi masyadong matalbog. So katulad po nitong pagbibideo natin, kung makikita nyo, medyo stable yung camera. So nung 2 days ago, feature natin yung Ford Ranger XL. So medyo malayo po, hindi po ganun ang quality ng suspension versus dito sa Jimny. Okay? So dito man sa highway or sa rough road, sa bundok, okay pa, napakaganda. So sa mga naka-original pa na suspension ng Jimny dyan, baka meron pong manonood dito, pa-share na lang po sa comment kung kumusta po yung experience ninyo sa original na suspension ng Jimny para po sa information ng iba, lalo na po sa mga nagbabalak na kumuha ng Jimny this year. Okay? So, yun lang po at maraming salamat.